Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ah, eto pag-usapan natin ano, maraming mga actually, ah, during the pandemic, um, maraming issue ang ah, lumitaw kaugnay sa mga pangangailangan eh, no, ng mga senior citizens natin. At ah, kabilang diyan yung health, na yan, na naumpisahan na yung kalusugan, 'di ba? Oo. Ah, marami ding mga sinasabi na ah, yung mga nane-neglect na mga benefits na para sa mga senior citizens natin. Ano pa po ba ang mga ah, tututukan ninyo? Ah, lalong-lalo na syempre sa kalusugan, parang ah, hindi ah, nabibigyan ng ng full support when it comes to health kahit na sinabi nga na tayo ay ah, meron ng ah, yung may PhilHealth, 'di ba? Meron tayong batas para sa pangkalahatang pangkalusugan.
Ac- uh, uh, Met, actually, ang ating special guest for today is the author, the author of uh, yung tinatawag pong Senior Citizens Welfare Act.
Oo. Yes. Mm.
And I think this is all-encompassing, no?
Yun, oo. Tama.
Kaupong, uh, Congressman, <laughs> please tell us, uh, itong anong napapaloob dito sa Senior Citizens Welfare Act?
Mm. Ano pa ba? Yes.
Ano po, ah, lahat po nung kapakanan at sa kalusugan ng ating mga seniors.
Mhm.
Sa totoo lang po, ako po ay nag-file nung House Bill natin na House Bill eight four six, ano, eight, one zero one seven four. Ito po yung National Geriatric Health Act.
Mhm.
Mm-hmm. Bago ito, bagong bill.
Geriatrics. Yes.
Ito po ay nakasampa na sa Senado, naisampa na natin.
Opo.
Pumasa na po sa Kongreso ito.
Pasado na po sa Kongreso.
Okay.
Okay. How about sa Senate?
Ito yung National uh, Geriatric Act na kung saan po bawat regyo, rehiyon ay magpapagawa po tayo ng geriatric hospital. Ang hospital po na mangangalaga sa kalusugan ng ating mga senior citizen.
Mm.
Thanks for watching!
Oo.
Please don't forget to like, share, and subscribe!